And isang magandang good morning na naman mga angkol. Ito na naman ako, si Angkol Jay. Sabay tayo. Punta tayong Santo Tomas. Bibisitahin natin yung kaka-trending lang na sapa nila doon. Kasama ko yung mga mga alipores ko. And bago tayo dumiretso guys, pipick upin na muna natin si Madam Gemma. Ayan. Si Madam Gemma naghihintay na sa atin. Kasi yung isa kong anak, sa kanya sasakay. And eto na nga pala yung uh, pinakamalaking plantation dito sa Davao, ang Tadeco Banana Plantation. Ito yung isa sa, isa sa pinakamalaking plantation ng uh, banana for export. At dito rin natin makikita ang uh, Dapecol o Davao Penal Colony. Kung mapapansin nyo guys, ilang kilometro din to. Puro, puro sagingan. Puro puno ng saging ang makikita mo kasi ekta-ektarya itong sagingan ng Tadeco. At guys, nakarating na nga pala tayo sa Santo Tomas. Approaching na tayo, patungo na tayo dun sa pupuntahan nating sapa. And tapos na nga pala kaming namalengke. Bili kami ng mga chichirya para kainin dun. And ito na nga pala, approaching na kami. Eh, medyo lumagpas pa nga kami guys kasi hindi, hindi pa namin alam kung saan talaga yung exact location. Lumagpas kami. Ayan, ayan, nagtanong kami kay kay Uncle. Tapos sabi niya, lumagpas na kayo, balik kayo. Yan. Nagtanong kami, nagtanong kami ulit guys. Sabi niya, pagdating nyo doon may biglang liko, doon kayo magtanong kasi hindi ko rin alam.
Kaya ayun, dumiretso na kami. O yan guys, pagdating namin dyan, nagtanong na naman kami. Kasi hindi kasi namin talaga alam kung saan kami liliko. At buti na lang mga angkol, tinuro sa amin nung nakamotor na dito na kami liliko. Hindi, hindi naman pala masyadong malayo mula dun sa sementadong daan papasok doon sa sapa. Kaya eto, binabagtas na namin patu- papasok doon sa sapa. At ito na nga guys, nakarating na nga kami. May mga nauna na sa amin, may mga motor na na nakaparking. Oh, mga angkol, mao na ni ang ilahang bagong nagtrending karon nga sapa sa Santo Tomas.
Og, uy, na may mga taga-Lilia din ini. Ipita ni oy.
Ipapit na ng ano ko dito na sa kasi panawag.
Oh, mga
Mga sukoy Southern.
Lilia stable ha. Okay guys, nanata din sa bago nag-viral nga sapa sa Santo Tomas. Og ang mga gwapa nga dalaga sa Santo Tomas. Oh, ha? At ang muse namin lumusong na. Oh, ayan, pulang-pula. Parang lechon. Dami na kasing nainom. Tayo, chill-chill lang tayo. Ayan, pagkatapos nito guys, uwi na. Medyo malas lang kasi inulan tayo. Meron pa sana akong uh, pupuntahan yung isang kasamahan ko, kaso inulan tayo ng ubod ng lakas.
Hindi na natin nagawang mag side trip. So, napagdesisyonan ko na umuwi na lang. Didiretso na lang kami ng uwi. Eto guys, so ang lakas ng ulan, ang lakas ng ulan. And na naalala ko na tuloy yung dito pa ako na-assign. Always talaga na umuulan dito sa Santo Tomas. Kaya nasanay na ako. Bago yan, pagas na muna tayo kasi paubos na yung gas natin. At pagka pagkatapos natin magpagas mga angkol, diretso na ulit. Ito yung maganda dito sa Santo Tomas. Doon banda sa Santo Tomas ang lakas ng ulan. Paglagpas namin ng boundary sa Tadeco, ayun, nawala na ang ulan. Gumanda na naman ang panahon. Kita nyo, nawala na yung makapal na makulimlim na kalangitan. Ayun, ang init na naman. And guys, ito na, ito na tayo, pauwi na tayo. Salamat guys. Salamat mga angkol at sinamahan nyo kami sa ating isa na namang ride. So, sa susunod na naman, ito ang inyong Angkol Jays. Thank you!